Masarap yung paminsan-minsan ng banana Q. Hmm.
Sasakay na lang pala ako, no?
Bakit?
Papunta ng Blumentritt na Dagupan.
Hindi, hindi, hindi.
Hello, sir. Good afternoon. Saan na po kayo, sir?
Ah, sir, napamali ako ng side eh. Nandito ako sa may papuntang <laughs> ano eh. Iikot na lang muna ako ha.
Saan?
Pakihintay, paki-wait lang po ako.
Sige, okay lang, sir. Take your time. Okay lang naman po.
Okay, okay. Thank you.
Bali, sir, mag-park lang po kayo sa likod na ano, sir, ah, Peri Peri, sir. Katabi lang po ng Starbucks.
Oh, sige po. Okay po, okay po.
Okay, thank you. Ingat, sir.
Thank you. Masarap yung paminsan-minsan ng banana Q. Hmm. Hmm. Tignan natin kung makakuha tayo ng booking papunta Antipolo para pa-uwi na tayo. Hmm. Ang baba naman kasi pag Pasig to Pasig, one hundred, one hundred plus lang oh. one thirty-six.
Guys, nakakuha ko ng booking kaya nga lang nagkamali ako. Kala ko dito lang sa Marikina. Pag kinancel ko naman to, mababad record ako. Kontakin natin to. Hello, good afternoon po.
Hello?
Lalamove po.
Yes po, andyan na po kayo sa harap?
On the way pa lang po ako, ma'am. Uh, kino-confirm ko lang yung aking booking po. Pa paintay na lang po ako.
Ah, sige po. Andito po kami. Opo, thank you po.
Salamat po.
Sige po.
Ayan guys. Na-pick up ko. Karanasan din to. Hello? Hello po.
Kuya, nandiyan na po kayo sa harap?
Oh, kaso ang dami pong sasakyan, di po ako maka...
Opo, ilalabas na lang po namin. Ano po kulay ng kotse?
Ah, black po na Hyundai Accent. Ano po ba yung pipick upin?
Lalabas lang po, kuya.
Ma, gano'ng malaki po ba o kasya lang, kasya naman?
Hindi po, window type lang po.
Ah, okay, okay.
Kasya naman po.
Ah, sige po, sige po.
Pababa ko na po dyan.
Okay, okay. Salamat.
Sige po. Salamat.
Yan guys. Bali, hintayin na lang natin yung contact person. Yan guys. Item pick up tayo. So, i-drop off naman natin to. Punta naman tayo ng Loyola Heights. Saan? Quezon City ba to? Loyola Heights?
Ang pinick up natin ngayon ay uh, aircon window type. So meron tayong thirty-nine minutes sa uh, twelve kilometers. Kaya tara, deliver natin to guys. Let's go! Sagutin niya, sagutin.
Pasok na tayo, sir.
Wala. Hindi sumasagot na naman. Hello, good afternoon po ma'am. Good afternoon po.
Good afternoon po.
Hi sir, good afternoon po. Uh, Lalamove po yung delivery po ng aircon.
Saan po kayo?
Ah, uh, pinaparada ako dito sa baba, hindi ko alam kung anong ano, ano ba to.
Nasa tapat po kayo ng building?
Yo, yung ano, yung may potato corner na building.
May potato corner na building. Sige po, wait lang po.
Oo, andi.
Lalabas po ako.
Sige. Thank you po.
Sasakay na lang pala ako, no?
Bakit?
Ah, punta ng Blumentritt na Dagupan.
Hindi, hindi, hindi. Asan ba yung kausap ko kanina? Yung aircon di ba? Dito ba yon? Siya. Yan guys, item drop off. Ay, naku, nakalimutan ko. Boss, sandali. Nasaan yung ano? Okay guys, na drop off na natin yung aircon dito sa Loyola Heights, Quezon City. So mag-abang naman tayo papuntang Antipolo para makauwi na tayo. Sayang merong Marikina to Antipolo, kaya nga lang uh, hindi ko na na-pick up. Bale, next. Abang-abang lang muna tayo. Abang-abang lang muna tayo.
Bagong Bayan, Pasig. Ano lang kaya? So, pick up muna tayo. Guys, uh, nakakuha na tayo na uli ng booking. Ito yung pang-apat na booking natin. Dito naman sa Eastwood natin kukunin, sa may Peri Peri. Tapos, Pasig din sa di-deliver. Kaya, siguro mga chicken ang di-deliver natin kasi dahil sa restaurant ng Peri Peri. Kaya, kaya guys, okay, samahan niyo uli ako sa aking biyahe. <coughs> Ah, good afternoon po. Good afternoon po, sir.
Apo, oh, sir, nandito ako sa may, ano, sa may Brento.
Ah,
Sa Eastwood.
bread talk. Yung ano, yung may truck na malaki. Doon lang po ba ako sa may likod ng truck?
Apo, dito ako, ay, ikaw mo mo yung kulay gray, may silver?
Ah, hindi po. Ano po ako yung black. Susunod ko doon sa truck.
Pasok po kayo dito, sa may, ano, sa may Brento.
Oh.
Makikita niyo po yung Medical City.
Okay.
Opo, pagdating po na, may B D O, diretso lang po kayo. Basta diretso lang po kayo.
Andito na ako sa may likod ng truck eh.
Ano po kayo yan? Overtake po kayo dyan, sir. Overtake po kayo.
Ah, overtake ako. Okay, wait lang ah.
Opo, makikita niyo po yung pangalawang truck. Nakatayo naman po ako dito eh.
Ah, sige, sige.
Nakikis po ako sakasakali. Ito, shakes. Nakatalikod po ako, nakashakis.
Okay, thank you sir.
Ayan, kayo po ba yan, sir? Kayo na po ba yan?
Oh, ako, ako ito.
Ah, sige po, sige po. Dito lang po banda.
Putik, ang dami kasi eh. Sabi nila, konti lang eh.
Ano po ba yan, sir?
Kaya lahat po ng gulay, sa may commons po.
Kailan po?
Sa Peri-Peri. Basta, tanong nyo na lang po yung pupunta Peri-Peri po. I, i- ano naman po nila yun.
Okay, item pick up. Punta naman tayo ng Capitol Commons.
Okay guys, deliver na natin sa Capitol Commons to mga gulay saka mga ano, ingredients ng peri-peri. So, tayo. Tara na guys, let's go! Delivery! Pang-apat. Pagkat ika'y mabuti, ang iyong pag-ibig laging nananatili, aawit sa sayaw, luwalhatiin, papalakpak sisigaw, dadakilain, nag-uumapaw sa piling mo. Ang kagalakan sa puso ko noon, ngayon, kailanman, Panginoon.
Hello, sir. Good afternoon. Saan na po kayo, sir?
Ah, sir, napamali ako ng side. Iikot na lang muna ako ha. Paki-wait lang po ako.
Sige, okay lang, sir. Take your time. Okay lang naman po.
Okay, okay. Thank you.
Bali, sir, mag-park lang po kayo sa likod na ano, sir, ah, Peri Peri, sir. Katabi lang po ng Starbucks.
Oh, sige po. Okay po, okay po.
Okay, thank you. Ingat, sir.
Thank you. Sir, di ba ako nakaharang? Pwede ba dito lang ako?
Opo. Hindi, okay na po yan, kuya.
Kasi baka bigla may dumaan eh.
Sir, may ano kay one thousand? Maria? five hundred. two hundred forty. two hundred forty. Oo. Or two fifty mo na. Para close. Para two hundred na lang. Nagkamali kayo na ano? Ha? Opo.
Okay, item drop off dito sa Capitol Commons. Nakatapos na tayo. Confirm na yung delivery. Nabayaran na rin tayo. Pick up na lang ulit tayo ng isa pa para makalima na tayo. Isang biyahe na lang, meron pa tayong bonus na three hundred thirty-five. So, pick up pa tayo ng isa. Pasig, Cainta. So, Pasig. Manila, ayoko niyan. Duyan, Duyan, Caloocan City. Pasig, Pasig lang. Ayoko na. Ayoko na. Hello.
Hello, good afternoon.
Good afternoon po, ma'am. Lalamove po.
Apo, yes po. Tapos ka na po?
Ah, papunta pa lang po. On the way pa lang po ako, ma'am. Ano po ba ipipick upin?
Apo. Ah, ano ba, hindi ko alam yung in-order ni sir eh. <laughs> Pero construction mat- materials lang naman po.
Ah, marami po ba?
Hindi naman po masyado, pero pang sa po, eh. Ayun po yung nabook ni sir.
Sige ma'am, on the way na po ako.
Ah, okay. Mga tiles po, mga tiles.
Pupunta po ako. Ah, mga tiles po.
Tiles po, tiles. Opo.
Ah, sige po. Sige po.
Patawagan na lang po si Sir J sa pick up payment.
Okay po, okay po. Oh, okay.
Thank you po. Ingat po.
Mga tiles. Bigas, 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 bigas. Wala na. Maya uli.
The road.
Guys, pang limang biyahe na natin to. Pag nakakomplete tayo ng limang biyahe, sabi dun sa application ng Lalamove, magkakaroon tayo ng bonus na three hundred thirty-five. So, tignan natin kung kapag nakumpleto natin kung talagang totoo magkakaroon tayo ng three hundred thirty-five. Okay guys, go! Pick upin na natin yung mga tiles at i-deliver sa Cainta.
Pagkaraan ng isandaang metro, kumaliwa sa Anda Road.
Pagkatapos, uwi na tayo. Yan guys, nakita na natin yung contact person. Puntahan lang muna natin.
Okay guys, nabayaran na raw sa credit. At uh, diretso na tayo ng Cainta para may deliver to. Thank you. Please like,
Share.
Subscribe and hit the bell button for more updates.